Magkano nga ba ang kinikita ng isang Grab car driver sa loob ng isang linggo? At totoo nga bang humihina na ang Grab? Yan ang pag-uusapan natin sa video na to. Hi guys! Ako nga pala si Buttered Husband, ang inyong Grab car driver. Nga pala, sa mga bago lang sa channel natin, huwag niyong kalimutan mag-subscribe at i-click yung notification bell para updated kayo sa mga video na ina-upload natin. At nga pala, pa-follow na rin po ng Facebook page natin na Buttered Husband, at nagpo-post din tayo ng mga videos tungkol sa Grab sa Facebook page natin. Sa video na to, ipapakita ko sa inyo ang isang linggong kita ko ngayong October 2023. Marami kasi tayong nababasa at nakikita na marami nagrereklamo na humihina na daw ang Grab ngayon. So bali mag-update lang ako sa inyo ng kinita ko ngayong October 2023 at para magkaroon din kayo ng idea kung magkano nga ba ang kinikita ng isang Grab car driver sa loob ng isang linggo at kung kaya ba hulugan yung ating mga sasakyan at kung makakabuhay ba ng pamilya at kung pwede na ba tayo mag-resign sa ating mga trabaho at mag full time na nga sa pag-grab. Yan ang pag-uusapan natin sa video na to. So bali guys, ang ipapakita ko sa inyo ay ang kinita ko mula October 9 hanggang October 15 ngayong taon na to. October 9 to 15, 2023. So bali guys, hindi naman lahat pare-parehas ang kinikita ng isang Grab car driver. Maybe yung iba sa inyo mas mataas yung kinikita kaysa sa akin, or yung iba naman mas mababa kaysa sa akin. Dahil sa Grab, ang kinikita natin ay nakadepende sa sipag natin. Siyempre, nakadepende yan kung anong oras tayo bibiyahe at kung ilang oras tayo nag-stay sa daan. So yun na nga, ipapakita ko sa inyo ang kinita ko nung nakaraang linggo. So yun na nga guys, bali yan yung account natin sa Grab. Punta tayo sa earnings. Ayan. Yan. So yan yung bookings ko ngayong araw na to. So pero hindi tayo dyan. Pupunta tayo dito sa weekly. Punta tayo sa weekly. Yan. So punta tayo sa week 41, which is yan yung October 9 to 15. Yan. So kung makikita nyo, yan yung kinita ko, bali 16,014.80 Siyempre, hindi pa kasama dyan yung mga tip at saka incentives ni Grab. And bali nga pala guys, nabawas na dyan yung 20% ni Grab. So bali 16,014.84 sa loob ng 5 araw natin na biyahe. So makikita nyo, nung Monday hindi tayo bumiyahe dahil coding tayo. At saka nung Sunday, hindi rin tayo bumiyahe dahil yan ay inilalaan ko lagi sa pamilya. So bali nung Tuesday, yun yung kinita natin, 2,899.33. So bali 16 jobs yan, kung makikita nyo ito, 16 na biyahe ko lang yan. At kung makikita nyo, alas 5 ng hapon ang huling ano natin, ang huling booking. Tapos nag-umpisa naman tayo, yung pinakaunang booking natin is alas 6 ng umaga. So pagdating naman ng Wednesday, October 11, bali ang kinita naman natin ay 3,170.73. Bali 15 jobs yan, natapos tayo ng alas 6 ng hapon, pero nag-start tayo dyan alas 6 din ng umaga. So parang 12 hours, pero hindi yan tuloy-tuloy dahil umuwi pa tayo ng tanghali at minsan mga alas 3, alas 4 or alas 2 pag walang booking umuwi din tayo. So yan din ng October 12, bali kumita tayo ng 3,500. So araw yan ng Thursday, medyo malaki-laki yung kinita natin. So naka 16 jobs tayo. Alas 5 tayo ang huling booking natin at nag-umpisa nga tayo dyan ay alas 7 ng umaga. So maganda-gandang kita natin ng Thursday at umabot nga tayo ng 3,500 at alas 5 pa lang tapos na tayo. At syempre sa araw ng Friday, naka 19 jobs tayo, sobrang dami. So siguro maliliit lang to. Nakadami tayo. And nagkaroon nga tayo ng 3,384. So makikita nyo dyan, alas 9 na tayo. Inabot tayo ng alas 9 ng gabi. Kasi ang nag-umpisa tayo alas 6 ng umaga. Nga pala guys, minsan inaabot ako ng gabi kasi humihinto kasi ako ng biyahe pag mahina na ng mga alas 2. Uwi ako ng bahay niya, tapos susunduin ko rin si Mrs. Ng alas 5.
Tapos mag-i-start na ulit ako ng biyahe niyan alas 6 ng gabi. So para makabawi, para lumaki-laki yung income natin. At yun nga, umabot tayo ng 3,384. At syempre yung huli, araw ng Saturday yan, naka 3,050 tayo. At alas 5 tayo natapos. Syempre hindi matraffic yan masyado kasi araw ng Sabado. At nag-umpisa na nga tayo ng late dyan. Mag-aalas 10 tayo pinasukan ng booking. So, pero naka 3,000 pa rin tayo. Dahil nga dyan, hindi masyado matraffic. At syempre sa araw ng linggo hindi nga tayo pumasok dahil yan yung pinaka family day natin. So yun na nga guys, yun ang kinita natin sa loob ng isang linggo mula October 9 hanggang October 15, 2023. Comment nga kayo below guys kung sa tingin nyo okay yung kita at sa tingin nyo pupwede na sa inyo o kung pwede na mag-resign sa trabaho at mag full time na sa Grab. Nga pala guys, doon sa 16,000 na yon, bawas na yung 20% ni Grab. So labas na doon yung kay Grab. Ang ibabawas na lang natin doon yung gasolina natin everyday. So nagre-range yan ng from 800 to 1,000 pesos yung gas natin. And syempre yung panghulog sa sasakyan, depende kung magkano yung hulog ng sasakyan nyo. Sa akin kasi yung monthly na hulog ng sasakyan ko is nasa 15,000. So nagre-range lang yan ng 700 to 750 a day. Pero nagtatabi tayo ng 1,000 pesos para sa panghulog natin at syempre para doon sa mga change oil at saka ibang expense pa sa sasakyan. Minsan may natitira tayo 1,000, 1,500. So depende yan sa sipag natin at syempre nakadepende yan kung magkano ang gusto mong iuwi. So kung kulang, dagdagan mo pa yung oras mo sa pagbibiyahe. Kung sa palagay mo naman, sapat na sa iyo ang kita, so pwede na kayong umuwi. So ako kasi yung target ko everyday is 3,000 pesos lang. And syempre, kailangan natin umuwi na maaga at para makasama pa natin yung pamilya natin at makalaro pa natin ang ating mga anak. So, yun lang guys. Sana nagkaroon kayo ng idea and asahan nyo na mag-update ako lagi regarding sa income para magkaroon kayo ng idea sa mga papasok pa lang at mga gusto mag full time sa Grab para makita nyo na kung pupwede na sa inyo yung income natin sa pang araw-araw. So, yun lang guys. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Again, ito si Buttered Husband, ang inyong Grab car driver.